Barangay Cinema Child Star of the Year!
Gagaling ha, magagaling yung mga bata nung isang linggo ha.
Magagaling talaga yung mga kanta kasi ang casting call po natin ay para sa mga DabarKids natin.
Yes.
At naghahanap po tayo ng mga batang artista.
Mm-hmm.
Yung pang child star talaga.
Pang child star, Mayor.
Parang si Ryzza Mae.
Yan.
Yun, yun,
mga ganyan.
Oh, di ba? Hindi dumaan. Si Ryzza Mae hindi dumaan sa pagkabata.
Ha? Matured agad.
Pero Mayor!
Nung pagkapanganak,
DabarKids naman hahanapin tayo sa Barangay Cinema!
Ano? Ano, friend?
Hindi mo rin, hindi mo rin naintindihan.
Hindi ko rin naiintindihan!
Pasensya, pasensya kayo, nagdidikit-dikit pa. <laughs> Okay, ulit, ulit. Ulit, ulit.
DabarKids naman naman!
Sandali. Ah, ah. Ayan, galaw, galaw.
Yan.
Baka mamaya.
Check mo ako. Check mo ako nagbaba nagbabalance
Alam mo, hindi na namin naintindihan sinasabi mo. Baka mamaya. <laughs> Okay.
Kinabahan.
Kinabahan din.
Ah, wala namang manhid.
Okay.
Wala na.
Oh, ano yung sinabi?
Wala, okay, go.
Ano yung sinabi?
DabarKids naman ang hahanapin sa Barangay Cinema!
Yo!
Naintindihan ko na! Hindi pa, hindi pa, hindi pa oras na yan!
<laughs> Pero ang hinahanap po natin, kagaya ng dati, nine years old hanggang one hundred years old.
Ha? Hindi po, below.
Ah, below, below, below. Siyempre, yung mga bata, kailangan natin talented yan.
Yes.
Hindi naman sasama rito. Ang ibig sabihin, marunong bumagsak. Bumagsak agad. Eh.
Na out of balance
Ah, hindi, nadapa lang. Marunong kumanta.
Yan, kumanta.
Marunong sumayaw.
Sumayaw at umarte, Mayor.
Yung umarte, yan ang importante.
At eto na kasama natin ngayon.
Sing and dance and acting.
Yes, Tito Sen.
Sen. Unang audition ni today. Andito, six years old.
Uy.
Anak ni Michael Jackson.
Uy!
Uy,
Maraming alaga yun eh.
Ah?
Talaga?
Chloe Jackson. Sino si Chloe Jackson?
Ay, oo nga. Oo nga.
Ah, Chloe. Sabi mo, sabi mo nga, yee!
Ay, oo.
Anak nga. Hi, Chloe.
Nag-aaral na ba si Chloe?
Opo.
Pakilala ka sa kanila muna. Pakilala ka.
Hi, mga DabarKids! My name is Chloe Jackson. I'm six years old.
Yan.
Six years old.
Okay, okay.
Nag-aaral ka na. Anong favorite subject mo?
Filipino po.
Pilipino. O sige nga, magsalita ka nga ng Pilipino.
Huh? Bakit Pilipino?
Kasi po Pilipino po ako.
Tama, oo. Tama nga naman. O, kasi Jackson lang yung apelyido niya, pero Pilipino siya.
Oo nga. Bakit?
Alam mo, hirap natin kausap.
ka naman? Kumusta ka naman?
Okay lang po.
Okay, asan yung magulang mo?
Ayun po.
Asan? Anong trabaho ng nanay mo?
Wala po, nag-aalaga lang po sa amin sa bahay.
Si Papa, si tatay, anong trabaho?
Eh, tatay mo, anong trabaho?
Security guard po.
Ay.
Anong binabantayan niya?
Secure.
Um, nag, nagbabantay po siya doon sa trabaho niya.
Yung nanay mo. Mm.
Hindi eskwelahan.
O ikaw, paglaki mo, anong gusto mo? Security guard din ba?
Opo.
Ay, aray!
Oo. Bakit?
Bakit?
Para po mahuli ko po yung mga mamasamang tao po.
Magpulis ka na lang.
Matatamang tao.
Oo nga, pwede rin pulis.
Oo.
Masasama daw, hindi yung matatama.
Matatama sabi. Matakot ako. Matatama.
<laughs> Napaatras ka.
<laughs> Ah, may talent ka, syempre.
<laughs>
Anong talent mo papakita sa amin?
Dancing, dancing po with, ano, with modeling.
Tara!
Dancing with modeling.
Wow! Dancing with modeling!
Bago yan, Mayor!
Iba si Chloe.
Ba, iba to.
Mayor, bago yan. Oo.
Oo. Oo, sige.
Are you ready?
Ready ka na? O, sige, tignan namin yung
Teka po, may
Ay!
dancing with modeling.
Ay, may sasabihin pa daw siya.
sasabihin po ako sa inyo.
Ano?
O, sige.
Napapanood ko po kayo sa T V.
Ay!
Uwe, wala naman kami.
Uwe.
Sa radyo lang kami.
Oo nga.
Kamukha lang nila yun.
Kamukha lang namin. Ayun yung mga Dabarkads sa studio.
Oo.
Oh, yun yung nasa T V.
Yun ang nasa T V, mga Dabarkads natin. Yan, sa tatlo na yan. Sino yung pinakamaganda?
Ayan, kita mo?
Um, si Raisa po.
Oh!
Wow! Boss, hindi po nagsisinungaling mga bata.
Sorry, sorry.
Thank you po, Chloe.
Sorry lang.
Oh, sorry.
O, may sasabihin ka pa ba?
Wala na po.
Okay. Maraming salamat.
O, pwede mo nang pakita yung talent mo?
Opo.
Okay. Eto na.
Ito na si Chloe.
Chloe Jackson.
Go, Chloe!
Six years old.
Music!
O, saan ka pupunta?
Ay, momodeling.
Ah, okay.
Model.
Bumubuelo, bumubuelo.
Buelo yan.
Mm.
Ah, Belo, Belo. Okay.
Yun oh.
<laughs> Ah? Ah?
Nak.
Yun oh.
Uy, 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 uh.
Yun oh.
Yeah.
Hey, hey! Everybody, hey! Hey, hey! Hey!
Yun oh.
Ah, ah, uh.
You know.
Kaya rin ni Raisa yan.
Ay, oo naman.
Kayang-kaya, Mayor. Kaya ni Raisa.
Oo. Pwede niyang sabayan yan.
Sasabayan niya yan, Mayor. Oo, go Raisa. Sasabayan niya yan, Mayor. Oh.
Ayan na, oh.
Tignan mo, Mayor.
Asan?
Uy!
Oh!
Ay!
Yun na lang.
Kaya din ni Raisa yan. Kaya ni Raisa yun, oh.
Raisa May, yung, yung dulo na lang, yung dulo, Raisa May.
Yung umisplit, yung umisplit.
Kahit yung dulo na lang.
Five, six, seven, eight, pose!
<laughs>
Ang galing mo naman, Chloe. Sino nagturo sa'yo nun?
Sino nagturo sa'yo?
Ako lang po.
Ay, turuan mo kami. <laughs> Ikaw lang pala nagturo. Galing.
Turuan mo nga si Allan K.
Talented talaga.
Mm. Talented talaga.
Si nanay mo marunong din sumayaw?
Um, opo.
Di kami naniniwala.
Uwe, hindi kami naniniwala.
Asan si nanay?
Mami, halika dito.
Ah?
Tignan lang natin. Music!
Yung, ah?
Yun oh. Oh.
Yung mami, hindi yung kapatid.
Mami ba yun? Oo, siya daw yung mami.
Andali po. Yung na, mami hinahanap namin, hindi yung kapatid.
Siya daw, siya daw, siya daw.
Ha? Ah, kayo po, nanay.
Po.
Sino bang mas matanda sa inyo?
O, sige. <laughs> Hindi. Music! Yeah.
Yun.
Oh.
Oh?
Bakit?
Parang mas magaling yung bata, ah.
Yes. Oh, bawal lumipad. Aba, ba talagang ayaw? Ah.
Siyempre modeling muna, tapos yun nga yung dancing.
<laughs>
Oh, show showdown pa yan oh.
Oh.
Matayaw na, tama na raw.
Oh, yun oh.
<laughs> Inaawat ka na nung anak.
Inaawat tong anak.
Nahiya yung bata.
Inaawat nung anak, inaawat. Salamat, mami.
Inaawat na ng...
Agawan pa daw siya.
Inaawat tong anak.
May nawawalang bata. <laughs> Ayun oh, galing oh.
<laughs> Umaarte ka rin ba?
Opo.
O, sige, ganito gagawin natin. Dahil siyempre, kailangan natin yung sumasayaw, kumakanta, at umaarte.
Eh, talented, yeah.
Ang eksena mo ngayon, ang gagawin natin, kunwari, ah, kunwari lang naman. Ka-acting mo lang. Gutom na gutom ka na. Kasi alas sais pa lang ata, nire-rehearse ka na. <laughs> Ay, hindi, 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 hindi.
Totoo ba?
Gutom na gutom ka na, kaya manghihingi ka ng pagkain sa mga taong makikita mo sa paligid mo o sa karsada.
Tapos, ah,
Okay ba? Kaya mo ba yon? Maka- Sigurado ka?
Opo.
gamitin mo yung mic mo, ha?
Opo.
O, sige.
Pag walang, pag hindi nagbigay ng pagkain, kahit two five ang hingin mo, okay lang.
Oo. Huwag mahal masyado.
Ha? Ha?
one five lang.
one five.
one five lang. O, sige. Pwepesto na si Chloe doon sa acting uh, setup natin.
Galingan mo, Chloe, ha? Eto na, mga Dabarkads. Sa eksenang pinamagatang pahingi ng konting pagkain, starring Chloe Jackson.
Starring Chloe Jackson. Salamat!
Ere!
Shit!
Hi, Dapat! Action!
Ang sakit. Gutom na ako. Palimos po, kahit isa lang po. Palimos po, kahit isa lang po.
Kuya, palimos lang po kahit isa.
Ano, ano, ano?
Palimos lang po kahit isa.
Wala, anong ginawa mo? Naiyak.
Umiyak agad, ah.
Palimos lang po kahit isa lang po.
Wag, wag ka nang umiiyak eh. Eh, nangungutang ako kasi gutom na gutom na rin ako. Hindi ako pinapautang ng may-ari ng tindahan.
Yung mama ko po kasi ayaw ko po kasi, masakit na po kasi tiyan ko eh. Yung nanay ko po kasi may sakit na po eh. Pwede na po ako isa kahit isa lang po.
Ano? Wala akong maibibigay kasi nangungutang din ako dito sa tindahan. Maupo ka na lang dito, magantay tayo ng baka pwedeng may dumaan. Basan ba kasi mga magulang mo?
Maawa na po kayo.
Bakit hindi sila mag, ano, magtrabaho para hindi ka nagugutom?
May sakit po kasi si mama eh.
Si Papa, may sakit din ba?
Opo.
Pareho pala tayo.
Kahit tinapay lang po, bigyan niyo lang po ako.
Ako nga, wala rin. Pag dalawang araw ko na itong wala, hindi ko... Tinapay nga, hindi ko na alam kung anong itsura eh. Nagug- sobrang gutom ko.
Sobra naman yun.
Eh, dito.
Maawa na po kayo kahit piso lang po.
Huwag ka umiyak kasi wala nang magagawa.
Umiyak talaga, oh.
Ako kahapon pa ako umiiyak. Kaya ako nakashades kasi namumugto ang mata ko kakaiyak eh.
Hmm.
Eh, susubukan ko mag...
Kailangan ko po talaga kasi po ayaw ko po mawala ng magulang eh.
Ano bang kailangan mo? Ano bang gusto mong kainin?
Tinapay po. Para po sa nanay ko, sa tatay ko.
Tao po, baka may tinapay kayo dyan.
Ano, anong palaman? Order ka ng pansit.
Ano bang gusto mong palaman?
Oh, ano pala bang gusto?
Kahit wala lang po palaman, kahit tinapay lang po para sa tatay ko at sa nanay ko.
Hindi, kailangan may palaman. Kailangan may palaman.
Hindi pwedeng wala daw.
Eh, lahat na tinapay daw dito may palaman eh.
Sakit na po kasi ng tiyan ko eh.
Buti ka masakit lang eh. Ako, ang laki na ng tiyan ko. <laughs> Pero wala pa akong kinakain yan, ha? Gutom pa ako niyan. May tinapay po ba kayo? Baka naman pwede makautang. Dalawa na kami rito, oh. Bayaran mo ako, ha, pag pinautang tayo, ha. Ah, ito na. Pandesal.
Yun.
Okay na sa'yo yan.
Maraming maraming salamat po sa inyo.
Oh.
Ay.
Oh.
And cut!
Galing.
Magaling si Chloe.
Galing.
O, punasan yung pawis yung bata. Ba, pawis, pawis.
Chloe, Chloe, akin na yung pandesal.
Hi, Chloe.
Mas pawis na pawis yung bata.
Uy, binigay mo na daw sa kanya. Chloe, ang galing mo.
Ayan.
Ba't ba ang bilis mo umiyak?
Bakit ka nakakaiyak ng ganun?
Oh, ano ba iniisip mo?
Kasi po, nararamdaman ko po, parang nasa puso ko po yung iyak ko.
Nasa puso?
Taray. Wow!
Aray.
Nasa po.
Method actor.
Paggutom talaga.
Oo.
Paggutom talaga, Mayor.
Ganun pala yun. Pag gutom, magpagutom tayo pag may taping tayo.
Tama.
Oo, para maiyak din tayo. Thank you, Chloe.
Ang galing, ang galing ni Chloe.
O, actingan lang yan, ha, Chloe, ha? Tama na. Okay, baka, baka
Okay lang po.
Next, next, next.
bitbitin mo sa bahay yan. Thank you!
Next natin. Ito naman ang pangalawang mag-audition ngayon. Four years old.
Uy, mas bata!
Four years old to. Ah, si Queen.
Four. Aba.
Queen Amber Torres.
Naku, mahirap kausap to.
Bakit?
Bata pa, queen na.
Queen.
Ah, dito ka na.
Hindi man lang dumaan sa princess.
Hi. Hi, Queen. Oh, di ba? Umupo agad. Oh.
Eh.
Queen, oh, there's your mic. Hi.
Hi!
Hello, anybody home?
Hello! Queen, ayan. Queen, ilan taon ka na uli?
Four.
Ha?
Four. Ikaw ba nag-school ka na?
Four years old?
Hindi pa po.
Bakit?
Kasi po dito pa po ako.
Hindi ba sa amin, pag four years old, pwede nang pumasok sa school.
Pwede na mag-college.
Hindi pa college.
Ha?
Pwede naman preschool na. Ikaw, hindi pa?
Di ba po?
Kailan?
Pero gusto mo mag-school na.
Opo.
Kung mag-school ka, ano yung gusto mong subject?
Mm.
Yung English, yung math, yung Filipino, science, ano?
Science.
Sining.
Singing. Oh, meron naman talaga ron.
Sining. Ah, kakanta.
Nakita mo na.
Oo.
Music.
Kakanta siya.
Eh, tinanong mo.
Sinig, friend.
Sining.
Paalam no.
Ay, sining ba?
Ah, sining.
Swimming, swimming ba yung lumalangoy?
Sining.
Hindi, sining arts.
Sining.
Singing.
Ah! Yun, mahilig ka manood ng sine.
Yata yung mali. <laughs>
Alam mo, wala nang tumatama sa atin, ha?
Wala.
Ayan, ikaw, anong talent mo?
Sining nga sabi.
O, si Bing, ang kulit
Oh, singing.
Oh, Mayor naman eh.
ng tinig mo eh. Sabi nga, sining eh.
Ay, naku, Mayor, ha?
Tatanong lang naman kasi.
Palala na palala ang mga
Parang
Ang tigas.
pandinig ninyo, ha?
gusto ko lang naman malaman.
Oo nga.
Si Kuya Wally, ang tigas ng ulos.
O, sige, kanta.
O, bakit singing ang uh, talent mo?
Bakit singing?
Eh kasi ano, at ang hirap yun.
Ano, ano?
Ha?
At ang hirap.
At ang
Mahirap,
Mahirap.
hirap.
mahirap yung singing.
Kung bakit singing ang gusto mo, ang hirap pala.
Oo nga.
Oh.
Gusto ko kasi yun eh. Talong sa akin mama ano eh.
Ano?
Yun mama ko.
Oh.
Yung mama mo,
Yung mama mo?
Nahihirapan.
Kasi, kasi daw, gusto ko daw yun at ang hirap.
ah,
Ah, gusto mo yung tanghirap.
gusto mo yung mahirap?
Yung kanta,
Parang
Oo.
Mayor.
Gusto niya yung
na-challenge siya.
Kanta, kanta yun.
kan gusto niya yung kantang mahirap.
Kantang mahirap. Oo.
Ah, ma kantang mahirap mo yan, Bohemian to.
<laughs> Sige, pwede ko ba namin marinig yan?
At ang hirap.
Parinig namin yung... O, teka muna, teka muna.
Oh, wala pa, wala pa.
Dito muna, tayo ka muna dito.
Yun! Ready na, ready na, Mayor.
Di ba, agad-agad.
Yung pala yung ang hirap.
Ready na.
Ito sa may...
Umpisa pa lang ang hirap na. Okay, ready ka na? Oh, ready? Okay.
May music ba yan?
Music.
Meron yan.
Music.
Ay, minus one.
At ang hirap, papabangga pa ba
Ulit, ulit. Okay, okay, iyan.
Ah, ulit.
Andali, mali yung music natin.
Mali, mali yung,
ako?
Time out.
ayan, mali yung minus one.
Time first. Ulitin natin, mali yung music eh, ha? Okay. Ayusin nyo naman yung music.
Ayan, ayusin mo daw, Earth.
Okay, ready? Music.
At ang hirap, papabangga pa ba ako na ako'y masaya, kahit ang totoo ay talagang wala ka na.
Ah, ah. Kikita rin yan.
Akong bukas ang mulat ang aking mata.
Oh.
At ang hirap ng aking
Hirap na ganyan.
Mayor, Mayor, Mayor.
mga mata.
Kaya matagal. Kasi nung nagpa-practice pala yan, may bilang muna.
Ah, may bilang.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
Ah. Gusto mo, try natin walang music.
Doon siya papasok.
Ganun ba yun?
Oo.
Oh, walang music, kaya mo?
Okay?
Oo, si, Pe- si Pedro kasi mali-mali tumugtog eh.
Kaya.
Mm-mm.
Pedro.
Go, Queen.
Wala nga si Pedro rito eh.
O, palakpakan para kay Queen!
Okay, ready?
Yan, very good.
Kanta ka uli ah, yung walang music. Oh, maganda nakaupo pala siya. Mas gusto niya
Ah, gusto niya nakaupo.
Wow!
nakaupo.
Oh, sige. Queen nga eh.
Ganon.
Oh, queen.
Diva.
Queen kasi, hindi pwedeng tumatayo ang mga queen.
Ah, game.
Okay,
Oo.
Sa throne.
go!
At ang hirap, papabangga pa ba ako na ako'y masaya, kahit ang totoo ay talagang wala ka na. Akong bukas ang mulat ang aking mata, may mahal na iba, wala na akong magagawa.
Mm.
Di ba?
Uh, sino nagturo sa'yo ng kanta?
Galing! May emotion pa.
Mami, ano si mami mo?
Mami Agila.
Mami Aguila?
Agila? Mami Agila, ito.
What? Eh, yan.
Yung nanay niya Agila, yung tatay niya
Agila?
Mami.
Uwak.
Oo.
Oo.
<laughs> Ay, upo po kayo.
<laughs> Okay, mami, kayo ang nagturong kumanta.
Upo po kayo.
Hindi po, ano sa YouTube siya, yung siya lang po nakakanta, hindi ako marunong kumanta, eh.
Ay, hindi naman po namin kayo papakantahin.
Hindi namin kayo pakakantahin. Huwag kayo mag-alala.
Tinatanong lang po namin kung kayo po ang nagturo.
Oo. Ayaw din namin kayong ma makantyawan ng mga kapitbahay nyo rito. Kaya, okay.
Oo nga po. <chuckles>
Anyway, thank you. Ngayon, uma-acting ka rin, mami.
Hindi si Mami, si anak, si, si Queen, si Queen.
Ay, hindi. Ito pala. Queen, ikaw ba uma-acting ka?
Apa.
Pero ng t-shirt yung bata nagpupunas ng pawis.
Oo nga. Ano nga?
Pero ang tissue.
Kanino ka naman natuto mag-acting?
Sa mami ko po.
Sa mami mo rin.
Wow!
Ah, mami, <clears throat> sabi mo sa YouTube na naman, ha? <laughs>
Alam niyo, huwag niyo masyadong pinag-YouTube, YouTube yung mga batang ganitong edad.
Mm, may ano lang dapat, may
Bakit?
Oh, huli ka na.
time.
Pagkat, pagkatapos nito, go to your room, okay?
Wow, taray.
Wow!
Ready ka na mag-acting?
Junakis?
Ready na daw si Queen Mayor.
Ah, yo, yo. Ganun pa rin yung acting mo, ha? Kagaya nung kanina. Kunyari, nagugutom ka, tapos manghihingi ka ng pagkain kung sino man.
Sa buntis.
Yung ta... Oh, buntis. <laughs> Hindi. Kung sino yung makikita mo, ha? Oo, kunwari lang, kunwari lang, pulubi ka, ha? Kunwari.
Queen, tapos Pulubi.
Queen Pulubi.
Queen Pulubi.
Oh, di ba? Okay, ready?
Eto na, sa eksena pinamagatang pahingi ng konting pagkain starring Queen Amber Torres.
Hi, guys!
Action!
Gutom na ako. Sakit na ng tiyan ko. Pingi pong pagkain. Pingi pong pagkain po ako. Pingi pong pagkain po ko.
Wala, wala pera, wala pera.
Bullshit.
Kuya po. Kuya.
Oh, bakit?
Kasi po, may pong sakit po ako.
Ano sakit mo? Ano yung masakit sa'yo?
Nilagnat. Gusto ko pong pera.
Lag... Lagnat? Ako, gamot ang kailangan mo, hindi pera, anak. Ikaw naman, gini, ginising mo ko eh.
Gamot lang po.
Tinulog ko na nga yung sakit ng tiyan ko eh. Ayan, masakit na naman yung tiyan ko kasi gutom ako.
Gutom din po ako.
Wala akong pera eh. Hindi. Wala akong pera. Wala akong pambili ng pagkain. Tapos sa akin ka nangihingi. Manghingi ka na lang sa iba.
Kasi po may pong sakit yung nanay ko eh.
Ha?
May pong sakit yung nanay ko.
Ano sakit ng nanay mo?
Lagnat din po.
Pareho kayo may lagnat?
Opo.
Huwag ka, huwag ka tumabi sa akin. Baka mahawaan mo ko ng lagnat. Wala.
Pingi lang pong isang gamot.
Eh, dapat doon ka sa butika, anak. O, o sa health center.
Oh, yan na, umiyak na.
Eh, o sasamahan na lang kita. Huwag ka, kaya lang hindi nga ako.
Ayan, lagot ka.
Pingi lang po saglit.
Wala. Anak, wala akong pera talaga. Oh. Oh. Maawa ka na. Maawa ka na.
Mawa na po kayo.
Oy.
Maawa ka rin sa akin. Intindihin mo naman ako. Wala nga talaga akong pera. Nahihiya lang ako mamalimos. Kasi walang maniniwala sa akin.
Wala na po kami.
Alam mo, kay Ma'am Rio ka manghingi kasi wala talaga eh. Wala pa, hindi.
Totoo lang.
Ako nga, hindi pa kumakain eh. Ikaw ba, kumain ka na?
Hindi pa po. Hindi na pa, hindi kain.
Lagot ka.
Sige, susubukan na lang natin manghiram o manghingi sa iba. Kuya, kuya.
Oh.
Baka may pangkape ka dyan.
Laki-laki ng katawan mo.
<laughs> Hindi yan laki.
Sandali lang, ha. Manghingi tayo na lang ng pagkain. Tao po, meron po kayong ano, pagkain man lang dyan. Ilista nyo na lang po, babalik na lang ako after eight years.
Kalimutan.
Samahan nyo na rin po ng gamot. Ipapalaman ko sa pandesal. Gamot sa lagnat po, kung meron po kayo. Magantay ka lang dyan, ha. Baka malay mo, bibigyan tayo ng mabait na mama. Mag-pray ka para bigyan tayo.
Ayun na!
Ay, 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 ito na. May gamot. Eh, ito na yung pandesal, oh. O, ibigay mo sa nanay mo yan, ha? Ha?
Salamat.
Ano?
Salamat po.
O, sige. O, ito rin yung gamot. Ilalagay na lang natin dyan. Para hindi mahulog, ha?
Sige po.
O, sige na. Doon ka na sa nanay mo at bigyan mo na yung gamot, ha? O, salamat.
Nawala. Heka! Magic.
Pop up. Galing.
Oh, magagaling yung mga bata, ah.
Mayor, ang galing nung bata-bata pa. Four years old, magaling.
Oh, in fairness, pareho magaling, eh. Four years old.
Oo.
Eto, ganyan din po ang gagawin natin. Palakasan po ng palakpak dyan sa loob ng studio kung sino po ang magiging winner natin. Ang mananalo po ngayon, medyo maliit lang. ten thousand lang po yung mabibigay natin.
ten thousand pesos.
At three thousand naman sa hindi mananalo. O, umpisa na po natin. Six years old, Chloe.
Chloe.
Wow, one hundred forty-two. one hundred forty-two, Mayor.
one forty-two.
Oh,
ah, paano naman kay Queen Amber?
one hundred forty, one forty-one, one forty-two din, Mayor!
Ha?
Ba talaga?
Oh.
Ano ba yan? Paano one forty-two?
Oh, nag, ano, nagdilang anghel si Boss Joey.
Mm-hmm. Congratulations sa inyong dalawa.
Oh, yeah.
Hatiin mo yung premyo.
Opo, hatiin natin to.
Alam nyo, nung bata si, nung bata si Miles, ganyan-ganyan kagaling.
to, ha? Opo.
Nung bata si Miles.
Ay, hindi po kami naniniwala. Hindi kami naniniwala.
Oh, ito na.
Ayan, oh.
Iiyak na.
Congrats!
Congratulations, Chloe, tsaka Queen Amber.
Iyak lang. Galing, no?
Salamat po. Thank you po.
Okay, okay, okay.
Wala yan sa anak ko.
Yun!
Si Mochi, paglabas pa lang, umiiyak na.
Parang lahat naman ng bata, bossing, umiiyak pag bagong labas.
Ganun ba?
Bossing, kahit hindi pinalo sa puwet, umiyak.
Congratulations!
Yun ang talent.